Silang idamay dito. Ikaw naman.
Bawal sila kumain ng N F A rice?
Ikaw naman. Ay, marami dyan on diet.
Ah, okay. So, ano sila?
Kung, kung iba nga dyan, yung mga, siguro yung mga kagalang-galang, na lalo na ho yung mga sobrang aarte. Eh, eh, eh. Opo. Eh, alam mo na, yung mga ang itsura nila talaga namang, di ba, nakita mo yung mga itsura nila? Ha? Para bagang hindi, hindi parang ano ha, parang hindi dinadapuan ng alikabok ang mga pagmumukha.
Uh, uh, uh. Parang iisa itsura nila.
Ay, eh, sorry, sa, sa, sa salita mo pala yung pagmumukha.
Ay, oo. Mm-mm.
Nakita mo yung mga itsura nila?
Oo.
Yung kanilang mga pagpapaayos, ay talaga namang kitang-kita mo.
Parang di naaarawan, ano? Parang twenty-four seven naka-aircon.
Um, mm, hindi, tsaka talagang meron silang mga sarili nilang mga beauty parlor. Ang datingan.
Ay, may, may ganon?
Nakita ho ninyo? Di ba? Yung mga kanilang kasuotan, yung mga bag na kanilang bit-bit, ang kanilang mga diama, ang kanilang mga relo, ang kanilang mga alahas. Hindi ba kitang-kita mo naman ang kanilang mga itsura? Papakainin mo ng N F A rice, sobra ka naman.
Oo, eh, representative sila.
Ano akala mo sa kanila tulad natin?
Sabagay, baka, suma- baka hindi sila sanay, ano?
Ano ka ba?
Baka manakit ang tiyan nila. Baka hindi sila sanay dun sa mga mumurahing bigas.
Hmm, so... At saka yung mga iba nga dyan ang diet na, di.
Ah, so anong kinakain, hindi sila nagbibigas?
Pera nang kinakain nila.
Yun ang sinasaing nila. <laughs> Akala ko diet, cauliflower rice, red rice, brown rice, black rice.
Ah, sasabihin nila, di ba, eh, sila, eh, eh, pare-pareho silang mga makakasama sila, di ba?
Yung pala pera. Oo.
Pare-pareho sila dyan sa sektor na iyan.
Oo. Anong luto ng pera?
Sa, oh, sasabihin nila, honey, pwede bang steam one thousand naman tayo?
Oo. Fried one thousand pesos. Ano kaya ang lasa ng pera?
Hmm, hindi pa ako nakakatikim.
Anong lasa? <laughs> Ako din eh.
Tanungin mo itong mga to. Mga mukhang pera kasi mga...
Aray ko.
Yung ibang mga tao nga na mga nasa pwesto, ang iniisip nila, oo, saan na naman ako bibili ng building sa abroad?
Saan gagastusin? Wow, sarap. Wow.
At, di ba yung usapan na yung mga nagkaroon ng konfrontasyones at sinabi na ilan pa bang building ang kailangan mo? Ilan pa bang rest house sa abroad ang kailangan mo? Ilan pa bang Richard Mille na relo ang gusto mo?
Ang gusto mo. May kumprontahan?
Nagkaroon ng konfrontasyones at nagsabihan daw ng mga ganoon, di ba?
Nasabihan ng ganon.
Oh, baka pwedeng bawas-bawasan ang katawapangan nyo.
Ano, ano sagot?
May ganoong kwento. Ha? Dati-rate, di ba, ang pag naka, naando sila sa sesyon, naando sila. Oo. Pag nakita yung relo na uh, dat, dati-rate, Rolex. Di ba?
Rolex.
Rolex. Di ba? Kapag uh, nakita mo dati, uh, Patek.
Mm-mm.
Hmm.
Mm-mm.
Ngayon, wala na nagro-Rolex sa kanila.
Oo. Mm. Ngayon, aba, hindi sila kontento sa mga relo na limang milyon ng isa o sampung milyon. Ngayon, ang gusto nila yung, yung relo na twenty-five million ang isa.
Mahal, mahal na.
thirty million, forty million ang isa.
May, may ganong relo?
Yes! Yun na, nga, yun na ngayon ang kanilang status symbol, mga kapatid.
thirty million?
Di ba? Mm-hmm.
Pagka ba tumingin ako sa oras nun, ano ba? Anong pakiramdam?
Ha?
Yung ganun.
Oo. Hindi, kasi yung ganong uri ng mga tao, mga kapatid, kapag tumingin sila sa kanilang orasan, talagang ang kanilang, ang, yun ang nagbibigay sa kanilang motibo at inspirasyon na magnakaw na magnakaw pa.
Oo. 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 Para? May alarm clock sila, damihan mo pa, ganon? Uy, kulang pa.
Kasi pag nakita nila yung relo nila, oo, yun ang kanilang palatandaan ng kanilang kaswapangan.
Oo. Aray ko.
Tinanim yan, di ba? Oo, inani yan, galing po ng Vietnam. Right? Okay.
Galing ibang bansa. Mm-hmm.
So galing ng ibang bansa. At pagkatapos, isinakay pa yan papunta doon sa pier.
Oo. Oo.
Ikinarga ng barko.
Oo.
Yung barko ay bumiyahe ng pagkalayo-layo.
Correct.
Dumating sa Pilipinas.
Oo.
Alright, nagbayad ng taripa yung importer.
Mm-mm.
Nagbayad ng tara sa customs.
Ah, ba may tara? Oo.
Okay, inilabas po ng aduana.
Oo.
Inilagay doon sa kanilang bodega. Bago makarating dito po sa retailer, ang presyo pareho lang, pareho lang, pareho lang.
Mm. Mm.
Nakafocus sila dito po sa imported rice, right? Imported rice. Laging imported, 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 imported rice. Oh. Pag-aralan nyo naman mabuti yan. Kasi kung magtatakda ka ng price cap sa imported rice na fifty-eight, eh, lahat dyan magfi-fifty-eight.
Oo. Kaya nga, even yung mga baka yung fifty-five lang ang presyo, fifty lang ang presyo, eh baka, di ba, maging, uh, maging dahilan pa yan para mas taasan yung bigas na imported.
<clears throat> I mean, ko... ko. Mm. <clears throat> Okay. Okay. Common sense, di ba? Anyway, okay.
Yes, January twenty, patutupad yan.
Uh, <clears throat> kasi nga daw po, uh, gusto talaga nila na pababain ang presyo po ng bigas. Hindi ho masamang <laughs> intensyon niya. Sa matter of fact, nagagalak tayo dahil mukhang doon nakafocus ang, ang D A ngayon, di ba? Kasi nga yan po number one sanhi ng mataas na inflation.
Pagkain, bigas,
Pero yung focus na iyon, parang focus lang na pabanguhin. Focus lang na band-aid.
Bakit naman si D A may M S R P na fifty-eight pesos? Saang planeta po ito nanggaling?
Ang bantay presyo po mismo galing sa Department of Agriculture.
sa R P T V.
Okay. So, pag pinuntahan mo yung uh, imported commercial rice, ang special magkano?
Mm. Sa imported, fifty-three to sixty-five pesos.
Okay. Okay. Ano ang premium sa imported rice?
Mm. fifty to sixty pesos.
Okay. Yung well-milled, forty, forty, fifty-two.
Mm.
Alright. Puntahan mo yung local rice.
Ang special, fifty-five to sixty-three pesos. Local po yan. Ang premium rice na local, forty-eight to fifty-eight pesos.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang well-milled, forty to fifty-three. At ang regular milled ay thirty-seven to fifty pesos.
Okay. Okay, sige. Puro kayo imported, imported, imported. Pero bakit kakapresyo ng imported ang local?
True
One valid point. Tama? Okay. Speaking of imported, ang Pilipinas ba, ilang porsyento ng imported rice ang kailangan natin para sa ating total consumption? Ilan, mga kapatid? Halos twenty percent lang ng pangangailangan sa bigas ng Pilipinas ang imported. Okay, so eighty percent ay locally produced. Yung imported na iyan, hindi naman yan tumubo <laughs> out of the blue. Diyan sa aduana, yung barko ay bumiyahe ng pagkalayo-layo, dumating sa Pilipinas, alright, nagbayad ng taripa yung importer, nagbayad ng tara
Correct. Oh. Mm.
Magkano Korean?
sa customs.
Aba, may tara.
Okay, inilabas po ng aduana, inilagay doon sa kanilang bodega, bago makarating dito po sa retailer, ang presyo pareho lang.
Oo. Oo. Mm.
You tryna play? No, you ain't
Mm.
Hmm.
Got the point?
Oo, sa dami ng dinaanan, ano?
Sige.
<laughs> Oo.
Okay ang tawa mo, ha? Sige, sige. So, pabaan mo man yung imported rice, yung local rice na eighty percent ang supply na kailangan para sa consumption ng mga Pilipino, napababa niyo ba? Hello? Opo, opo. As a matter of fact, mga kapatid, ano? Yung, uh, uh, ang imported rice natin, record high ang volume nito pong twenty twenty-four. Ha? It's four point eight million metric tons ang inangkat ng Pilipinas.
Mhm.
And record rin po sa buong mundo na ang Pilipinas ang pinakamalaking rice importer sa buong mundo. Kaya nga po matagal na ho tayong humihingi ng panayam kay Secretary uh, Laurel Chu para lang ho din malaman natin uh, itong kanyang mga programa. Oho. Uh, at ang katotohanan, saan napupunta, mga kapatid, yung Rice Competitiveness Enhancement Fund?
Right away, say that you, you tryna play. No, you ain't.
Hindi natin maitatanggi yung mithiin na pababain po yung presyo. Definitely lahat tayo sang-ayon dyan. Pero ang atin po kasi dito ay wag naman puro lang papogi, wag naman puro lang po cosmetics, wag lang ho naman yung puro lang ho pagpapanggap. Because the root cause of the problem is still there. Until you address the root cause of the problem, we will be forever like this. Amen and amen and amen.
Amen.